Ma'am, libre ta ma'am. Libre ta, wala tayo plate. Ano lang. <laughs> So ako to nag free ride dere. Libre. So ayo guys, so hanap tayo guys. So maraming salamat po. Ayan ah, nakita niyo no, kahit maglibre po tayo. Aywan ko lang kaya, bakit? Ano kaya nangyari po? So hanap tayo guys. So hanap po tayo malilibre. Motor, motor, motor. Ah, motor.
Ha?
Libre. Asa inyo? Asa mo ka?
Sa Lorega.
Lorega? Lorega ba? Dito?
Oo.
Ha?
Okay ra tayo eh. Wala ba? Dili man gud ako igabook akong miga ba? Dahil lakaw na siya.
Dali. Libre man ta, free ride man ko.
Nya katong nabook na ko, kansi kayo.
I-cancel na lang to. I-cancel na lang to.
Ha?
I-cancel.
O dili ko ka-cancel.
Adi ka ka-cancel? Hmm. Sayang, ah, free ride ta.
Ikuha na lang sa lain tay.
Ha?
Ikuha na lang sa lain.
Ma'am.
Padung man gud ko tas laoy kayo ba nakabook na ko.
Ah, mo ba? Dili ikaw nagkuan di ay.
Ha?
Dili di ikaw. Ma'am, motor ta, ma'am. Ma'am, free ride ta. Ah, libre. So, mo ni guys, ah, wala talaga guys, ano. Ha?
Nga naman, di mo ba naglibre?
Sayang, sayang.
Ano ta nagpa-free ride kaya?
Ha?
Ano nag-free ride ka? Nag-vlog ka?
Oo.
Ay!
<laughs> Ma'am. Ma'am, free ride ta, ma'am.
Okay lang.
Ha? Nga naman, di mo ganag libre? Oy, ah, free ride ta. So, ayaw nila ma'am, oh. <laughs> Ah,
Si nanay kaya? Ay, masakay ba ka nay?
Nay, asa ka, Nay?
Free ride siya.
Motor ka? Ayaw ni nanay eh. Ikaw, ma'am. Ma'am. Ayun guys, ayaw talaga.
Sige. <laughs> I-search lang ang Panal Vlog. So kung Panal Vlog, kung uh, Panal Vlog, Panal P A Vlog.
Ha? O tayo? Kanal vlog?
So kung maglisod kag sakay, comment lang ato. Kuhaon ka.
Balikan na lang ko ika Monday.
Monday? Tarong, unsang oras ah? Unsang oras ah?
Ay, ang out na mo usually kay mga nine.
Nine.
Sa gabi eh.
Oh, okay ra. Okay ra, landong ba?
Ha?
Dili. Okay ra kay landong way init.
Okay, asa na ko ko.
So comment lang ato kung namoy malakaw na mga lagyo kayo, ah, kanang mga okasyon ba, ligog dagat, so
Daghan na sa kang followers tay.
wala pa. <laughs>
Fighting na. Ikaw ka pag-edit-edit ana.
Oh, kuan man nabiyaan ko. So na ako'y gibantayan na apo.
Ah.
Oh.
Daghan na sa kag nasakay karon tay.
Wala. Puro puro nakalitan sila.
Ay, introduce ko tay.
Ha?
Like introduce mo vlog ba? Ipakita nila imong Facebook. Ipakita nga nag-vlog ka, pwede sila mak pwede sila mahadlok.
Um, naman ko sa Facebook sad.
Ha?
Nasa ko Facebook.
O ipakita nila ba?
Ama ba?
Like, bao ni ako ni nani para di sila makalitan.
Um, nanga nangakuan sila. Na nanga ba, baguan ba nabaguan.
Ah, pala ako makiting.
So salamat kayo ah.
Sige tay, amping.
Ah, ikuan lang ko nga to. So pwede rin na i-post na ako karon.
Okay na.
Ha? <laughs> Salamat kayo. So ayun guys, ah. Salamat ni ma'am. Okay ra daw i-post. So ayun guys, hanap po tayo na malilibre guys. So may nakatayo po dito po sa ano. Ma'am, asa ka? Asa ka?
Sakay ko kuan, bus.
Para asa ka?
Tabunok.
Ha?
Tabunok.
Tabunok? Bas, basak, tab, Tabunok. Ah, para Tabunok ka. Para Tabunok ka.
Tabunok.
Tabunok. So moadto man ko sa kuan sa South Terminal, pwede libre lang ka.
Ah, dili lang ko.
Ha?
South bus.
Magbayad man ko sa motor.
Di okay ra.
Okay ra. <laughs> Kung kuan ka, pwede ra kaya to dito. Paingon man ko dito.
Di okay ra yan.
Libre man ta, so ako man to nag free ride.
Ay, okay ra yan. Kay dito pwede mo
Amo ba? Ah. So salamat kay mama.
Ha?
Salamat kayo. Okay ra unta, paingon man ko dito, bayad ko sa motor ba?
Di okay ra, dili lang.
Amo ba? So, ayun guys, so hanap tayo ng iba guys. Papunta tayo doon. So, bye-bye. Motor ma'am.
Ma'am, lib- libre ta ma'am. Libre. So libre ta, asa man ka paingon?
Sige na.
Anang libre ta ba? Asa ka paingon?
Dali ra, Talisay ra.
Talisay ka? Asa dapita Talisay? Talisay.
Kuya.
Amo ba? So ikaw ma'am. So wala tayo plite ma'am. Wala tayo plite. Ah, wala tayo plite. Ah, pre-ride ko. Nag-pre-ride ko. Ha? Para sa day ka. So yun guys, ayo sumakay ni mama ni ma'am guys. So hanap tayo guys ha. Ma'am. Ma'am, libre ta ma'am. Libre ta, wala tayo plite. Ano lang. <laughs> So ako to nag pre-ride gari. Libre. So ayo guys, so hanap tayo guys. So maraming salamat po. Ayan oh, nakita nyo no, kahit maglibre po tayo. Aywan ko lang kaya, bakit? Ano kaya nangyari po? Ma'am, ma'am, asa mo, asa ka paingon?
Ano siya? Diamond.
Asa?
Diamond.
Asa napita na?
Sweet Residences.
Pu- Puente?
Hotel ba hotel?
Puente?
Diamond.
So libre ko.
Ha?
Ah, nag naglibre ko.
Ano na yung kuya?
Ha? So free ride man taron. So libre ko ron ma'am. So ako
Dahil niya?
ah, di lang. So yun guys, so wala talaga guys, ano. Kahit naglibre po tayo, wala po talaga. Salamat kay mama. So wala eh. Ayun na, pinakita ko na sa inyo no. Ah, gaano po kahirap po ng ano, maghanap po ng malilibre po natin, parang parang nagtatapon kayo ng karayong diyan sa gitna ng kalsada po at hanapin mo, napakahirap po talaga. So magabang-abang po tayo guys.